Hello po mga kababayan. Magandang umaga po. John B G T V po ay bumabalik sa inyo at naghahatid ulit ng bagong upload natin na video. Ngayon po yung gagawin natin ay isang graphic equalizer gawa po ng Pioneer. Ang problema niya una ay ayaw mag-on. Ayan siya. Ayan. Titesting natin. Walang power po siya. Ngayon, ang gagawin natin ay bubuksan natin. Titingnan natin kung bakit walang power. Ayan. Bubuksan po natin. Kabayan, ah, <clears throat> pasensya na po sa ano, kasi kung min-, uh, minsan na lang tayo nakagawa ng video. Ang ano po natin yung sa cellphone po, na blackout yung ating cellphone. Kaya ngayon na tayo nakagawa ulit ng bagong video. Yan po ang laman ng ano, equalizer. Yan siya. Yan pinaka-board niya. Tapos yun yung power supply niya. May transformer siya. Ayan. Titingnan natin kung bakit hindi siya nag-on. Kasi ang complaint po dati, mahina daw po ang ano. Kung minsan isang channel lang po ang lumalabas, yung left lang. Ayan, may mga alikabok, linis-linis tayo. Ayan. Ang gagawin po natin dyan, siyempre magturo rin tayo kung paano ikabit doon sa amplifier natin. Yan, check natin, times ten. Check natin yung mga fuse niya kung okay ba. Ayun, Pioneer po yung tatak ng ano, ng equalizer. <clears throat> Yan, check natin yung mga fuse. May dalawa pong fuse yan. Ayan, okay naman ang dalawang fuse niya. Ibig sabihin, maaari sa switch yung problema niya. <clears throat> O kaya doon sa jack niya. Yan, tiningnan natin, check yung mga connection niya, kung nakaka-connect pa.
Yan, tinest ko po yung fuse. Okay naman, di lang nakita pala yung ano, malayo yung ating tester. Pero gumagana po yung fuse, buo po, pumipitik yung fuse. Ang gagawin natin ay bubuksan natin ngayon. Yan siya. Ay. Yan. Bubuksan natin yung pinaka board niya o tanggalin natin para malaman natin kung buo pa yung ano niya, yung mga connection niya. Kasi wala naman ako nakita na mga may bakat na naglubo na kapasitor o kaya kung anumang bagay. Kaya ang suspect ko baka connection niya yung problema. Yan, check natin. Tingnan natin kung okay yung ano niya. Yan siya. Kabayan, pag kayo po hindi pa po naka-subscribe at dumaan lang sa ating channel, uh, please po, uh, paki-subscribe na lang po, paki-hit ng notification bell para pagka mayroon tayong in-upload na mga bagong video, una po kayong maka-receive at o una kayong maka, ano, ma-notify na mayroon tayong bagong video na ginawa. Yan siya ngayon, binubuksan natin. Dinala po sa atin dito kasi nung tinesting po natin doon sa pinaka-amplifier niya, tumutunog siya, tapos ang tunog niya mahina. Kaya lang nung binuksan natin ulit, wala na siyang power. Ayaw na mag-on yung ano niya, yung power niya. Pero chinek natin yung mga una, yung fuse. Uh, okay naman, buo naman mga fuse niya. Ibig sabihin sa power supply niya, buo yung power supply. Kaya ang pinaka suspect natin, maaring ang problema ay lost contact na lang o kaya lost connection. Yan siya, tinano natin na tanggalin yung harap din para matanggal natin yung pinaka main board niya.
Yan, may mga lock siya. <clears throat> Ayan yung lock niya. Kasi ang screw niya nasa taas lang naman, yung dalawang screw na nakakonect doon sa pinaka casing niya. Tapos meron na lang siyang lock na kailangan mo lang i-press siya para umangat yung pinaka-lock niya. Ayan. Kumakapit eh. Ayan. Ayan na siya, natanggal na natin. Ang gagawin natin dyan kabayan para mano tayo, siyempre titingnan natin yung mga connection niya dyan. Nakita natin na parang kailangan na ng hinang yung mga connection niya. Ayan. Yan yung pinaka-board niya. Chinek natin yung power supply niya. Buo naman lahat ng mga fuse. Tsaka wala naman tayo nakitang parang masasabi natin na siyang naging daang ano para hindi mag-on yung ano niya, power. Ayan siya. Ayan. Nagkuha tayo ng ano doon, lead para pang hinang natin sa mga connection niya. Ayan. Pasensya na po kung medyo matagal-tagal na bago ma <clears throat> makabalik. Kasi may kinuha tayo, hinanap pa natin yung ano natin, ilaw, tsaka yung lead natin, soldering lead. Yan siya. Ayan, ngayon hinihinang natin. Lahat ng mga connection hininang po natin dyan. Kasi medyo makita mo yung parang umaangat na yung mga hinang niya. Kaya kailangan natin hinangin. Yan siya kabayan. Maano lang, simple lang yung ano niya. Mayroon lang siyang I C. Ayan.
Yung mga wire na connection papunta doon sa pinaka-display niya. Ayan siya. Hinang-hinang tayo. Hanap tayo ng mga kailangan natin hinangin. Mamaya kabayan, ano ko rin, ituturo ko rin kung paano i-connect doon sa pinaka-amplifier niya. Madali lang naman, simple lang naman ang pag-connect dyan. Mayroon ka lang B B jack o connection para doon sa uh, kung cellphone ang gamit mo, kasi mamaya cellphone yung gagamitin natin. Tapos, sa in ng pinaka-equalizer niya, tapos ang out niya papunta na doon sa amplifier. Ito lang naman kasi apat lang naman ang ano nito. Or mayroon siyang record din, record tape, para doon siya mag uh, connect sa, para ma-record mo o <clears throat> mailagay mo doon sa ano niya. Yan, hinihinang natin kabayan yung mga uh, tatlong wire, yung papunta sa power niya, yung connection papunta doon sa display, tapos yung mga yung I C niya. Yan, hinihinang natin dyan. Sa tingin ko lost contact lang kabayan yung nangyari dito, kaya wala power. Tsaka minsan malakas siya, minsan mahina. Tingnan din natin kasi pwede rin doon sa pinakapihitan niya doon sa harap. Baka kasi matagal na ito. Ito pa yung mga unang equalizer. Kasi gusto sana ng may-ari, magamit niya doon kasi ng amplifier niya, direct na lang doon sa amplifier. Gusto niya may itimpla din ng tunog ng kanyang ng kanyang music pagka nagkakanta siya. Yan. Nihinang-hinang natin dyan yung mga koneksyon. Lahat ng mga koneksyon na makita natin. Yung mga wire kasi ang daming wire niyan. Pati na rin yung mga paa ng pyesa na makita natin na kailangan ng dagdagan ng tingga o kaya baguhin yung hinang niya, inaano na rin natin. Ayan siya. Yan, yan yung sa power niya. <clears throat> Galing doon sa pinaka-transformer, transfer dyan. Yan. Yan yung connection na yan, yung tatlong paa na yan.
Ayan siya. Dinala pa yung kahapon. Tinawag niya ako. Nagtaka siya bakit wala nang boses yung, uh, wala nang sounds na lumalabas doon sa pinaka-amplifier niya. Akala niya amplifier yung may problema. Nung chinek natin yung amplifier niya, okay naman. Tapos, nung kinabit natin to yung ano, yung equalizer, dito pa lang may problema, wala doon sa amplifier niya. Kaya dinala ko na lang siya, sabi ko, i-repair ko muna yung pinaka-board niya. Maaring lost contact lang. Mamaya tingnan natin kung talagang lost contact lang. Kung wala, di kung ganun pa rin siya, repair tayo sa ano niya. Check tayo sa mga pyesa niya. Yan, kabayan. Kabayan, pag kayo po ah, hindi pa po naka <laughs> hindi pa po naka-subscribe sa ating channel. Yan, pagka hindi pa po kayo naka-subscribe, subscribe na po kayo sa ating channel. Tapos, oh, iyon. Yan ngayon eh, nire-repair natin. Eh, ano tayo, physical check tayo. <clears throat> Check tayo kung mga, yung mga koneksyon, yung mga dapat hinangin, dadagdagan ng tingga, ng lead. Yan kabayan, uh, ngayon ay talagang ano tayo,
Ito siguro pwede kasi sa mga uh, professional na
uh, hinang. Hinihinang natin para
hindi naman bago nila para ganahin
mawala yung duda natin sa lost connection. Yung mga ano lang siya.
experience niya, pero masira, kaya pinag-yes.
<clears throat> Pero tingin ko yung pinakasuspect ko lang dito, yun nga, yung lost connection siya. Kasi yung mga hinang niya sa
Sa pinaka-antenna natin,
paa ng mga wire na nakakonect doon sa display niya ay ano na po, luma na talagang hinang, dapat ng hinangin, dagdagan ng ano, tingga ay yung mga paa niya. Yan ngayon, uh, talagang iniisa-isa natin yung mga dapat hinangin, hinihinang natin.
sabihin na natin, hindi masyadong kita. Yan, yan ang mga kapastor yung natin.
Yan siya.
Tingnan natin kung nasabit yung mga ano niya.
Kasi nang doon tayo sa ano ng may-ari, ang tinisting natin, kasi ang complaint niya walang signal yung kaliwang channel. Akala natin, akala ng may-ari ay ano, yung amplifier niya may problema. Hindi na gumagana, parang ganon ang kaliwang channel. Pero nang chinek natin doon yung amplifier niya, gumana naman po yung ano, yung both na channel, yung dalawa, left and right. Kaya wala tayong pinaghihinalaan kundi yung sa equalizer. Yun nga po, nung tinisting natin dito, nung binuksan natin, ayaw mag-on. Kaya ang ginawa natin ay, yan ngayon, nire-repair natin yung mga connection niya. Yung wire na mga, <clears throat> yung mga paa ng wire na nakakonect doon sa pinaka main board niya. At ang nakita po natin dyan, lalo na sa doon sa pinaka source ng supply, ay talagang yung hinang niya, maano na, gumagalaw na yung ano niya, yung wire, yung connection niya doon sa board. Kaya ang ginawa natin niya ngayon, nire-repair natin, hinihinang, tapos mamaya titesting natin pagka natapos na natin hinang. Ang gagawin natin dyan mamaya, ituro ko rin sa inyo kung paano yung connection doon sa magmula sa source ng music natin papunta doon sa equalizer, equalizer to amplifier. Yan ngayon, binalik natin kasi parang nakita natin tapos na yung hinang. Nahinang na natin ang lahat ng mga uh, connection ng, ng wire. Ayan ngayon, binabalik natin.
Yan ngayon ang pinaka-tuner mismo ng hinang ko yan dyan. Sayang lang eh. Nasa gilid siya, hindi kita.
Yan siya.
Ayan o. Yung sa
Kabayan, mangulit ulit ako sa inyo para, uh, sa channel po natin, promo tayo.
kailangan natin hinangin. Sayang. Hindi ko napansin na hindi
Yung mga hindi pa po nakasubscribe at dumaan lang, please uh, subscribe po sa ating channel. At uh, paki-hit ng notification para lagi kayong ma-notify pagka may mga bago tayong ina-upload sa ating channel.
Tapos yung mga ano na rin eh, mga maliliit na pyesa.
Salamat po kabayan sa pag uh, panonood o pa, walang sawang panonood sa ating mga ina-upload na mga video.
Yan ngayon ang kabayan, <clears throat> ilalagyan natin screw para safety. Ang ano ko dyan, titesting muna natin kung may power siya. Pagka nagkaroon ng power, ang gagawin natin ay ititesting natin ngayon sa music kung mayroon na ba signal na pumapasok dyan sa equalizer papunta sa amplifier. Ayan kabayan, titesting natin kung may power na siya. Ayan, i-on natin. Testing kung talagang gumagana.
Dito na mga kapasitor doon sa ilalim.
Pag nagkaroon ng display, ayan, mayroon ng display na kabayan.
Tinanggal natin yan. Wala pa yung
Kita na natin yung mga maliliit na ilaw sa ano niya.
Inuulit na natin
Ayan o, kita natin, tinuro ko kung saan yung mga ilaw. Ayan, mayroon na siyang display. Ngayon, ang gagawin natin,
taas pa ba yung inang niya na kailangan talagang
itatry naman natin doon sa <clears throat> amplifier kung okay na ba yung boses niya.
siya ng gusto uh, may hinang rin o kaya
Mag, ano na ba natin yung tamang signal ng kaliwat kanan.
siyempre nakatanggal yan.
Pagkatapos nun, saka natin ibabalik sa may-ari. Yan, pati cover niyang kabayan, siguro may nag-repair na to dati kasi nag-deform na yung ano niya, oh, yung pinaka-cover na sa taas.
Yan yung pinaka pinaka
Hindi na siya masyado nakatugma doon sa may luwang kasi dyan na doon mo i-insert yung pinaka-cover niya para mag ano siya.
kita niyo yung kapasitor. Tapos meron sa diode din yung ano niya, doon sa power supply.
Mm. Ayan.
Yan, iniinang natin.
Ayan siya.
Tuning po yung kabayan, yan iniinang
Ayan, lalagyan na natin yung screw.
na nakaklip sa ilalim ng board.
Sinarado na natin, pero titesting natin kung gagana na sa doon sa pinaka-amplifier.
May shielding na yan, ilagyan na natin. Tapos,
Ayan kabayan, <clears throat> makita naman natin na nagkaroon na siya ng display.
para talaga may sure natin na
Yan nga ang pinaka-suspect ko, yung lost connection doon sa mula sa source niya o kaya sa pinaka-supply niya.
ayan o, yan. Mga paa niya na papunta doon sa pinaka-tuner. Yung inang natin kanina sa ilalim.
Kasi wala naman tayo nakita, mga fuse buo naman po.
Natin na inangin.
Kaya ang ginawa natin ngayon ay nirepair lang yung board niya. Hininang natin yung bawat uh, connection. Tapos pati na rin paa ng I C. Baka naglulos na rin siya.
Ayan.
Yan na siya ngayon. Yan ang bayan na
Lagyan natin ngayon ng screw para talagang sarado na siya. Parang sigurado na tayo. <laughs> Yan ngayon, titesting natin. Titingnan natin kung okay na ba.
Sa likod ng
Ayan. Ah, ngayon, dadali natin para i-ano natin. Titingnan natin kung gagana na siya. Ayun. Nandun yung speaker natin tsaka amplifier. Yung maliit lang na amplifier. Yan ang ating ano, gagawin. Ayan yung mga ano natin doon sa ating channel. Mga video na naka-upload na doon. Ayan, hanap tayo ng music na wala siyang copyright. Yan yung connection, kabayan. Ituturo ko po sa inyo kung paano i-connect yung
Gagamit tayo. Ito. Siya.
kung paano ang tamang pag-connect sa ano sa equalizer.
Tapos, yung sinasabi
Yan yung B B jack. Ilalagay natin doon sa cellphone.
yung ito, sa cellphone to.
Tapos yung dalawa na yan, yung red at saka white. Ang gagawin natin dyan ay ilalagay natin doon sa input ng equalizer.
Tapos yung ito, ito lagay natin ngayon dito sa output.
Yan.
Yan. Lalagay dito, equalizer.
Yan siya. Yan yung input. Tapos yun ang isa, output.
Yan siya.
Palabas naman yung papuntang amplifier yung isa. Yan, kinabit natin yung red. Tapos yung white.
Galing dito sa cellphone.
Ayan yung connection sa cellphone papunta dito sa equalizer.
Tapos, dito siya isasaksak sa in. Tapos yung ito naman, ito gagamitin natin.
Tapos, yung doon sa, yan, sa amplifier.
Yung number. Kaya gamitin natin.
Yan yung nabili ko sa, sa online.
Lalagay natin dito sa ano ng amplifier. Input. Yan. Sa auxiliary niya.
Yan, doon natin nilagay sa amplifier.
Tapos,
Tapos, i-connect natin sa output ng,
yung dalawa na to, yung dalawa, papunta sa amplifier. Yan. Tapos ito, sa out ito.
yun, sa output ng equalizer.
Yan, out ng amplifier.
Yan yung output sa tabi niya lang mismo.
Papasok doon sa pupunta ng amplifier yan. Yan siya.
Yan.
Dito na lang tayo ito.
Yan yung pangalan ng ano natin, no? Yan yung pangalan ng equalizer.
Ayan ang pangalan. Yan. Pioneer.
Pioneer Graphic Equalizer, model number C R three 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 three.
Pioneer siya. Tapos graphic equalizer. Model number S G R three three slash ano, W W L.
Ayan. Kabayan, yan po pangalan ng ating channel, John B G T V.
Yan ang equalizer. Yan yung mga equalizer. Yan na siya ngayon. Ganyan lang siya. Ganito siya. Papunta yan sa amplifier.
Yan siya. Nakakonect doon sa equalizer, ah, sa amplifier. Yan yung connection.
Tapos ito, yung in niya, papunta naman sa cellphone.
Testing lang yan, pang testing lang natin.
Ito yung cellphone na gamitin natin.
Yan ngayon.
Yan. Gamit tayo ng no copyright siya.
Hanap tayo ng no copyright.
Yan. Yan.
Pwede na yan.
Siyempre, saksak natin to. Ito siya.
Tapos, siguro may marinig na naman kayo dyan na music.
Yung dalawa.
Yan yung connection niya.
Ito sa ano to, equalizer.
Yan. Pag sinaksak natin, maririnig na natin yung music dyan.
Yan. Tapos yung ito, doon sa music natin. Yan, sound na yan.
The Bluetooth device is ready to pair.
Yan siya, nakakonect doon.
The Bluetooth device line in.
Yan.
Yan tayo. Tapos dito, um, yan siya.
Lagay natin sa LAN in.
Yan, pwede natin.
Yan.
Tapos on, yan, dito tayo.
Tapos on.
Pindot tayo dito.
Siyempre, equalizer tayo. Huwag yung sa tape.
Ito yung ano, yung tape kailangan patay kasi hindi na ito.
Kasi nakakonect tayo doon sa equalizer. Yan, tape yan. Yung isa, equalizer.
Ayun na ang
Yan. I-ano natin. <clears throat> Yan na, may music na yan. May maririnig ka na na music dyan.
yan siya.
Yan sa kabayan. Yan. Siyempre, pa i-pull natin yung volume ng cellphone natin para malakas yung signal doon sa papuntang equalizer.
Tingnan natin kasi parang kulang sa ano.
Ayan na siya kabayan. Yan. Tinitesting-testing pa natin tanggal yung ano niya. Ayan. May kinakalikot lang ako dyan kaya yung camera ko nakatuon sa ano.
Meron pa dito.
Ayan na siya.
Ito na ba?
<clears throat> Ayan, connection niya doon. Ayan. Eh, setting natin yung sa boses at saka sa bass niya. Yan na yung pinaka ano niya.
Nandiyan pa siguro ito siya.
Tunog. Ganun lang yung kabayan, yung pag-connect ng equalizer, kasi kung minsan nagtata-, may nagtatanong pa minsan sa atin kung paano i- i-set up daw yung equalizer doon sa amplifier. Input ng equalizer papunta doon sa ating source ng music. Tapos, out ng equalizer papunta doon sa amplifier. Yan lang yung setup nun.
Ito isa.
Yan. Yan sa speaker yan. E kinakunik ko lang yung ano niya. Yan, para makakonect doon sa taas ng speaker.
Yung isa ng ano, ano?
Yan siya.
Yan yung ano natin. Ayan siya. Kailan yung isang jack ko para may problema siya. Ayan. Para makita naman.
Yan ha, tandaan nyo kabayan yung pag-connect niyan. Yan, ganyan. Simple lang, kahit ikaw siguro maru ma, ma, ano ka niyan. Makuha mo yan ng ano, pag nasundan mo yung ano natin video, kung paano natin kinunik dyan, ganun lang ang ano nun.
Ayan.
Yan, maririnig natin, no, yung music. Okay na yan. Kaya pera na naman kabayan. <laughs> Deliver na naman to. <clears throat>
Alang-alang tayong dalawa, pagkat ayoko na magpaiba. Aking mahal, hatid ko sa'yo'y tunay.